Good morning! Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. Ito yung aking morning gawain for today. Magdidikdik ako ng eggshell kasi para sa calcium ng aking mga inahin. Kasi maganda to lalo na sa mga magpuproduce nating mga inahin para sa kanilang calcium. Tulong na rin sa kanilang pag-produce ng itlog at saka sa kanilang mga buto-buto. Yan. So, ito lang, didikdikin lang natin. At bukod pa dito sa eggshell, mayroon din tayong gagamiting oyster shell. Ayan. Matagal na to, kumbaga, ano na lang namin to, itinabi para sa mga future consumption na kailangan ng mga alaga namin. Ayan. So, ito, gaganituhin lang yan. Bali, ika-crush lang natin to. So, itong itlog, is gaganyanin lang natin, didikdikin lang natin. So, mga misis dyan, yung mga pinagbalatan nyo ng itlog, huwag nyo nang itapon. Pwede nyo paarawan, itabi, tapos naman pag malutong na, dikdikin nyo para makatulong sa inyong mga alaga. At saka, ito pa matindi. Mababawasan yung budget yun, imbis na bibili kayo ng calcium supplement, papangtabi nyo na lang, di ba? Mayroon na kayong pangbili ng ibang kailangan nyo. So, ito is para sa ating mga inahin. Magdidikdik lang ako nito. Tapos, ito naman is ating, ano lang din, didikdikin lang din natin. Yan. Ganito lang naman yan. Yan. Pwede rin naman tayong gumamit ng martilyo kung saan tayo komportable na mas makakadurog sa ating mga shell. Yan. Guys, eto na yung nadikdik nating eggshell, balat ng itlog. Tapos yung pinong dikdik ng ating oyster shell nandito na. Pero yung mga malalaking katulad nito, syempre kailangan pa natin dikdikin yan. Mabilis lang naman silang madurog kasi nga dry na talaga to, napaarawan na. So, konting dikdik na lang nito tapos magpipino na yan sila. Syempre, sinala din namin to. Ito na yan siya guys, oh. Yan, pino na. Tapos, yung makikita nyo mga ganito lang, yung medyo parang malalaki. Ano lang to, yung sa balat ng itlog na parang may film. Pero malambot lang yan. So, hindi na yung mabibilaukan yung ating mga inahin. Tara, sabay na natin sa pagpapakain. Eggshell para sa mga inahin. Progen C para sa ating mga sisiw. Ito na guys, yung Progen C. Ibibigay ko na sa kanila. Kasi ito, gagamitin natin sa pagbigay ng mga inumin ng mga girls natin. So, ito na muna. Pagkatapos natin gawin to, magpapakain at magbibigay na tayo ng mga calcium supplement sa ating mga inahin.
Okay. Ito na yung kanilang pagkain. Gutom na itong dalawang to. Oh, ito na, ito na. Laki ng higad. Ito sa tabi nila. Yung kulay itim na yun. Ito na. Ating pagpapakain sa ating mga inahin. Successor to. Successor. Tapos, maglalagay lang ako ng pinch ng ganito, oh. Ganito lang yan. Bali, nakamix na dito yung oyster shell natin tsaka eggshell. Kita nyo ba, guys? Tapos, sila din naman na magko-control kung tapos na sila kumain ng calcium. Kasi hindi naman na nila kakainin yan. Kumbaga, ititira na lang nila yan. So, bigay na natin. Siyempre, unahin natin yung mag-asawa doon. Mangan. Tapos next, siyempre. Oo. Ayan, oh, mangan. Mamadali. Pati ako to, nagmamadali na rin. Parang hindi pa siya pinapakain ng buong taon. Oh. Ayan. Sige, kain ka na. Oh. Then. Yan. Siyempre, pagkatapos nila kumain, iinom. Bibigyan na lang tayo ng inumin. Ito yung kanilang inuman nila Agent O. Malaki. Share na sila nito.
Inubos na ni Agent O yung ano, yung calcium ay. Yeah. Hindi ito magaan guys. Isa itong mabigat na bitbitin. Bali guys, lahat ng mga inahin dito, kumbaga, sa paghihiwa-hiwalay or sa pagpaparte-parte ng mga gawain dito sa bakuran ng mga manok, sa mga girls, sa akin yon. Kumbaga, toka ko yon. Yung manok ko, or yung mga alaga ko, or yung mga bulik ni Barangay Donna, yun. Kumbaga, ito yung aking parte. Papainom lang tayo. Bali lahat na niyan, egg 1,000 tong pinapainom. Egg 1,000. Okay. Naglulugon pa yung mga girls natin na dapat gagamitin eh. Kaya hindi ko sila maset-set kasi kawawa naman naglulugon tapos isiset mo, di ba? So, baka masaktan lang sila ng mga ipapartner natin sa kanila. Usog lang natin to kasi ano na yung mga kanyang inaapakan, masyado ng gamit. Okay. Konting usog lang naman yan. Para sa bagong mga damo. O, pati si Buttercup yan iuusog natin para ayos yung kanyang lugar. Okay, sige. Pati itong ating isang inahin. Oops, natutuluan ng tubig. Siyempre si Buttercup na. Oh, si Amboy, pagsabayan. Okay. Sige natin.
Ayan, di ba? Napaka-fresh ng lugar ni Buttercup. Green. So guys, magpapatuloy pa ako sa aking pagpapakain at pagpapainom. Ito si Aling Mimay at yun ang aking umaga. Bye-bye!